Mga kaisan, tayo lang po ay uh, nagbisita sa bukid. Ay marami po nagla-live sa ano, sa Niyugan Festival. Hmm? Dito sa Lucena City po. Magsisimula po siya ng August uh, nineteen. Ah, oh, ngayon, August twelve to August nineteen po. Yan, sa mga gusto pong bumisita, panoodin nyo na lang mga kaisan yung pagpunta natin doon. At uh, yan, sa Lucena City po. At hello, to, hello po kay Tita Pilipina at kay Tito Fidel. Ayan, papunta po kami sa inyong bayan.
Maligayang pagdating sa Niyogyugan Festival ng Quezon Province. Mula sa salitang niyog at yugyug, ang Niyogyugan ay isang makulay na pagdiriwang na nagbibigay pugay sa Tree of Life, ang niyog. Nagsimula ito noong maagang dalawang libo't sampu bilang isang agritourism event upang buhayin ang industriya ng niyog at itampok ang yaman ng lalawigan. Tuwing buwan ng Agosto, sumasayaw sa kalsada ang makukulay na grupo. Nagtatampok ang bawat bayan ng float na yari sa niyog at ipinapakita sa trade fair ang mga produktong likha ng lokal. Hindi mawawala ang tagayan ritual, ang street dancing, at ang patimpalak para sa Festival Queen. Higit sa kasiyahan, ang Niyogyugan ay simbolo ng pagkakaisa, kasipagan at pagmamahal sa kultura ng Quezon. Dito, ang niyog ay hindi lamang produkto, ito'y buhay, sayaw at tradisyon.
Are mga kainsan ng ano, Calauag Quezon. Katang na malaki, alimango. Mga produkto po nila. Are naman mga kainsan, Gumaca. Ang daming saging, oh. Saging. Gumaca Quezon. Are naman po ay Macalelon. Macalelon Quezon. Are naman po mga kainsan ay Guinayangan Quezon. Puro halos niyog naman po ang ano dito, mga produkto po. San Antonio Quezon. Ang ganda. Are naman mga kainsan ay Dolores. Dolores Quezon po. Are po ay uh, Candelaria. Mga kahangga natin.
Ano ba re? Padre Burgos. Padre Burgos, Quezon. Ang ganda. Dito muna tayo sa ating kahangga. Mauban. Pupunta tayo dun mamaya po. Are po ay Mauban, Quezon. Ano naman are? Bayan na Real. Real Quezon po. Ay, ay, good afternoon po.
Welcome po sa bayan ng Real.
Ganda na po.
Ang paglalayag po, ang concept.
Ah, barko are po.
Sailboat po, opo.
Oh. Boat po ang concept nila oh.
Siya po ay inspired by bangka.
Ah.
Opo, na ginagamit pang, sa pangunahing panghanap buhay sa bayan ng Real.
Uh, uh, po. Real. Are naman po ay Lucena. Ito. Yan. Hello po kay na tito at tita. Ito naman po ay bayan ng Lucena. Yan. Kay Mayor ano? Alcala. Lucena. Are naman po ay bayan ng Tiaong. Ayan, hello po sa mga taga Tiaong. At saka po sa mga bayan na nadaanan natin. Ito po ay yari lahat sa niyog. Ito po. Mga product po ng Quezon. Are naman po ay Mulanay. Ayan. Mulanay, Quezon. Are ay Agdangan. Ay, yan, Agdangan, Quezon. Ah, sikat sila sa ano, sa Puto Bao. Nay. Nay, good afternoon po. Agdangan.
Ano are? San Andres. Are mga kaisan, San Andres, Quezon. Napakadami saging. Oh. Tsaka pupulot. Pulot ng pukyutan, no? Ah, may saray pa. Hindi ko pwede laksan ng boses ko mga kaisan, eh. Nakakahiya eh. May saray pa, oh. Pulot ng pukyutan. Pure honey. Tapos ay mga saging naman po nila, oh. Suka. Hello po sa mga taga San Andres, Quezon. May mga manonood po kaya tayo diyan. Ano to? Ay, ito eh. <laughs> San Andres. Pero ako'y taga Quezon mga kaisan, hindi ko pa lahat naiikot ang buong Quezon. Ito, General Nakar Quezon. Hindi ko pa yan napupuntahan yung mga yan. San Andres, General Nakar. Bakuyo, oh, Bikuyo. Yung mga kisang hinuhuli natin, oh. Ayan, oh. Sarap niyang ginataan. Tapos sa uh, shell. Tapos ito po mga lubid, abaka. Hmm, nilala nila. Bisita kayo mga kainsan sa Quezon. Dito sa Lucena. General Luna Quezon. General Luna. Ito naman ay Buenavista. Hindi ko pa rin ito napupuntahan. Tayabas Lucban. Tayabas Lucban lang tayo mga kainsan. Ah, wala ka ng nangka, oh. Ayan. Bisak na ah. Baling hoy. Yan, hello po sa mga taga Buenavista. Are po, Quezon, Quezon. Are. Quezon, Quezon. Ma'am, Quezon, Quezon nga po ba isla na po?
Yes po.
Sa Alabat ano po?
Alabat Island.
Ay.
Alabat, Quezon, Perez. Tatlong municipality po, yes po.
Tatlong bayan po. Ah.
Sa isang
Kaya nga po. Hindi ko pa po napupuntahan. <laughs>
Puntahan niyo po. Maganda po ang aming mga beach.
Oo nga po. Soon po.
Marami rin po masasarap na pagkain.
<laughs> Mm. Sige po, salamat po.
Salamat din po.
Quezon, Quezon. Yan, maganda rin yan. Isla yan mga kainsan. Atimonan. Parang may tuloy na ginagawa doon ano po?
Yes po, malapit po sa Lopez.
Oh.
Lopez, then tatawid siya ng nasa Quezon Quezon.
Mm. Dati ko pa pa siya gustong puntahan, kaya lang ay magrururo pa na po.
Pwede pong hindi kasi May bangka naman.
Ah, bangka po. Oh, Gumaca.
Oo, Gumaca po. Ang travel po ninyo from halimbawa Lucena, then bababa kayo ng Gumaca sa Salome. From Gumaca, travel po ng one hour papunta sa Quezon, Quezon.
Ah, mas malapit po yung kaysa sa uh, Atimonan.
Opo. Pag Atimonan naman, sa Atimonan naman kayo pier, tapos from Atimonan to Alabat, Alabat to Quezon, Quezon via road naman po.
Oh. Oo po. Sige po, ma'am.
Sige po.
Soon po, makapunta tayo doon. Yan. Quezon, Quezon. Ito naman mga kaisan, Pitugo, Quezon. Ayan. Kortes ang bote ng lambanog, oh. Puro magiinom mga taong taga Quezon na yan, oh. Lambanog din sila, oh. Tapos ito ay Catanauan. Catanauan, Quezon, oh. Mamaya pong gabi, sasama ko si the Missus din eh. Umuna lang po ako para mas maganda po ang view. Are naman po ay bayan ng ano are? Patnanungan. Ah, mga hindi ko pa napupuntahan lahat yan eh. <laughs> Hello po. Patnanungan, Quezon. Ah, puro ano din sila oh. Puro pukyutan oh. Puro pulot ng pukyutan oh. Mayaman pa talaga ang Quezon sa ano oh. Mga galing kabundukan po yan. Ito naman po ang Atimonan no. Sa bayan ni Missus Ay. Atimonan. Yan. May sirena oh. Makulay. Hello po sa mga taga Atimonan, mga taga Villawana, sa mga sa Caridad, kinaninong at ninang, ayan. Dito po tayo, narito ang Tayabas, Quezon. Awan kung nasaan din eh.
Hi, San!
Ay, hello po.
Hello!
<laughs> Oy, salamat po.
Nanonood ako lagi ng vlog.
<laughs> Taga saan po kayo? Lucena po.
Ano, Lopez.
Ah, salamat po, ma'am. Ano pangalan mo po?
Maricar Valencia.
Ah, salamat po, ma'am. <laughs> Yan. Mga taga Lopez. Tapos ay ano ito? San Francisco, Quezon, mga kainsan, oh. Hello po sa mga taga San Francisco. Ang ganda rin, oh. Biruin mo, puro bao po ito, oh. Puro bao po na pinitpit. Tapos ano nila, oh, ang ano to? Ang hirap itong gawin, oh.
Are naman po ay Plaridel. Plaridel, Quezon. Ito, nadadaanan ko ito. Maliit lang din na bayan ito. Kasunod po ng Atimonan. Maganda rin, no? Mga sanga ng kahoy na, na nakukuha siguro sa tabing dagat to. Saka sa ilog. Marami nito sa ilog eh. Tara naman po ay bagay-bay ng niyog. Ay, good afternoon po. <laughs> Good afternoon po. Baka ako'y makaatras ay. Ito, Sampaloc, Quezon, mga kainsan. Kahangga din namin to. Isa rin sa magandang bayan. Ito, napakalinis din po. Mal tsaka malamig. Yan, kung gusto niyo pong uh, bumili ng mga parang malatagaytay. Yan, Sampaloc, Quezon. Maganda rin po yung lugar na yan. Sampaloc. Ganda. Marami din pong falls dyan. At saka yung mga tulay ng Kastila, meron din sila doon. Ay, ito po. Oh. Ari naman ay, ano ba rin? Humalig. Ay, hindi ko pa rin ito napuntahan ha. Yan, Humalig. Ito po ang mga produkto ng mga, ano po?
Ito po, oh. Ito po ang aming, ano nga kayo?
Produkto. Oh, ah, sige po. <laughs> Sige po, Mayor. <laughs> Ito po yung mga produkto po ninyo.
Opo.
Oh.
Produkto po namin.
Mga salakot na po.
Opo, yan po mga dried fish po kami.
Yan, oh, mga mga salakot na yari sa ano po. Oh.
Meron din po kami.
Ito nga po ba yung buli ano po? Pandan ano po? Yung iniilo. <laughs>
Meron din po kaming watermelon na yellow.
Ah, ayan po.
Pwede nyo pong tikman. May free taste po.
Ah, sige. Ah, sige po. Ay, titikman ko po ang isa.
Opo.
Salamat.
Napakasarap po niya.
Ah.
Yan po yung aming watermelon.
Hmm, organic po. Hmm. Yan, bisita po kayo dito sa Humalig. Boat nila. Ah, mga dry fish po.
Opo.
Hmm.
Danggit po, danggit.
Danggit, may dried pusit po yan.
May don pusit po.
Ah, pusit po. Hmm.
Magkano yung ano? Magkano isang ganito?
Sige po, sir. Sige po, ma'am. Salamat po. Salamat po. Ayan. Mayor. Ah, Mayor, thank you po. <laughs> Bata pa si sir eh. Mayor ng Humalig. Ari naman po ay bayan ng Unisan. Unisan. Mm. Good afternoon po, ma'am. Ang ganda ng bot po.
Nahiya ako mga kaisan, dami tao. Are naman po ay Perez. Ayan. Ito po yung kadugsong nung Alabat, Perez, at saka yung Quezon Quezon. Sila po yung tatlong isla na magkakasama. Yan, hello. Yan, Perez Quezon. Mga saging din po, pugon. Ito yung magandang klase mga kaisan na pugon. No? Bato. Ito. Yan, saging. Oh, pagkalaki sa ba. Laki ng gamo. Ari naman, ay, ari pala sa Tayabas. Sa amin po pala rin mga kaisan. Yan, Tayabas po.
Ay, di dito na lang sa may
Ay, sir, sir. Ay, ikaw to, sir. Good afternoon, sir. Titingnan ko nga, sir, kung naandyan ka. <laughs> Ano, kumusta, sir?
Busy-busy pa rin.
Oh.
Ganda na ng farm mo yan, nakikita ko sa ano.
Oy, ano lang, sir.
Nakikita ko sa vlog mo.
<laughs> Nag-uutay-utay po.
Ano yun, parang lawa na siya.
Mm. Oo. Ano lang, man-made.
Ano, may isda yan?
Meron po.
Palaisdaan.
Tilapia. Oo, oh, sir.
Lawak.
Oo.
Ay!
Sir, pwede ako pumasok din, ano? Sir, tapos sige. Pasukin natin mga kaisan. Si sir, siya hanap ko kanina. Tapos, ayan, mga budin. Kasaba cake po, espasol. Tapos mga pandan. Tapos ay puto. Saka, ayan, ang tawag doon?
Ate Banji, magkano yung lalagyanan ng lambanog kanina?
Tamales. Ay, good afternoon po. Saka lambanog. Yan.
Yung lalagyanan ng lambanog kanina?
Sir, parang po muna. Ah, thank you po. Ayan si sir. Ara naman po ay Lopez. Yan, hello po sa mga taga Lopez. Medyo maingay na mga kainsan. Hello po sa mga taga Lopez. Ang galing oh. Ang galing ni kuya. Ikaw kuya ang gumagawa nito. Ah, galing. Lahat ay yari sa bao, ano po? Galing ni kuya oh. Ay, sige po. Sige sir, bili kayo dyan. Tapos ay, ano nga bang bayan na rin? Lopez. Yan, Lopez Quezon. Tapos ito naman po ay Tagkawayan. Akin ako Alvin. Kay Kaparmbin po. Ayan. Tagkawayan. Ay, hello po sir. Tagkawayan Quezon po. Sir.
Yan, bili kayo ng mga produkto kina sir. Tapos ay pwede rin kayo magduyan. Yan. Are naman po ay bayan ng ano ba are? Ganda ay Lucban. Ganda. Ah, mga kaisan, bayan ng Lucban, Quezon. Are naman po ay Polillo. Ngayong buwan na to. Tapos ay Alabat. Alabat, Quezon. Yan, Alabat. Pagbilao. Ayan, dyan, dyan po lagi tayo nagdadagat. Pagbilao. Yan. Ah, sir, kumusta po? Sir. Followers mo ako. Oo. Sino Joyang? Wala, Joyang. Ah, mamaya pa. Sige po. Yan, si sir. Si C R D King. Pagbilao. Yan po ay mga ano po. Ay, mga vloggers din po. Tapos ito po ay Panukulan, Quezon. Tapos ito po ay Burdeos, Quezon. Ay, hello. Ay. Bord Burdeos, Burdeos, Quezon. Hello po sa mga taga Burdeos. Tapos po ay General Nakar, Quezon. Ari naman po ay Infanta, Quezon. Kina Tita Nel. Tsaka kay Kina Melot. Yeah. Hello po.